Ayan. Hanap kami ng panggatong. Ulit-ulit naman tayo nito.
Baby!
Doon tayo nang galing. Doon.
Oh, oh.
Yak.
Ano maapak ko tayo?
<laughs> May tae. Away, may dog. Turo-turo din siya. Wow.
Wow, cute!
Dog. <laughs> Wow, ang ganda ng house. Kailan kaya tayo magkakabahay ng ganyan?
Ano?
Mangyari pa kaya yun? <laughs>
Bahay nila yan. Naggagawa sila.
Kaya nga, ibahay nila. Sinabi ko bang bahay natin yan? Daming aso, ay. Daming security.
Mami, gawa tayo bahay hindi tayo malinis. Ma, gawa tayo tayo ng bahay malinis.
Uy, saan tayo? Wala pa tayong pera.
Wala. Pag may pila tayo, pag may, pag, pag mag-alala ko, may pila tayo.
Wala ka tayong pangbili. Ay, pag mag-aral ita, ikaw.
Pa, gagawin tayo na yan na bahay natin.
Very good ah. Mag-aral ikaw maayos. Ay, ganyan gawin mong bahay. Very good ate ko ah.
Tapos makita natin ang bahay na tayo natin malinis pag may, pag mag-alala ko, pag mag, may pila tayo, makita niya ang bahay.
Oo, saan tayo kukuha ng kahoy nito, te? At saka paano natin madala? Kaya dala natin si Gigi.
Doon tayo maghanap ko sa punuan.
Sa punuan. Ay, naku guys.
Mami, mami,
Oh, di ba? Ang ganda ng mga puno.
tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Hindi nangulog tayo dito. May, mami, sabi ko yung may ahas daw dito. Da, dahil lang kayo mag, maglakad dito ha.
Ang daldal mo talaga, Ting. Ayun na guys. Ayun na, yung pabundok na yun. Nakikita niyo ba yun? Ayun na yung papunta guys town. Ang ganda, no?
Mami, mami, papunta.
Wow.
Ah, naganda rin.
Mm.
Ang ganda rin oh, pangit. Ang bahay nila, hindi malinis. Iyo. Mami, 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 malapit na tayo sa bundok. Mami, bilisan mo, malapit na tayo sa bundok eh.
Aray. Oo nga, pero may tao man doon. Tara, balik tayo. May tao, oo. Ayun, oh, may tao doon. Tara, nak, balik tayo, nak. <laughs> Kakahiya.
Mm.
May tao nga doon. Anong gagawin natin doon? Ikaw batsing para kang ano, ah.
Anak niya tayo kain.